most areas of Luzon, kung saan po ngayong hapon may mga nararanasan na po tayong mga malalakas na pag-ulan at bugso din ng mga malalakas na hangin for most areas of Luzon, lalong-lalo na po dito sa may silangan ng Southern Luzon. And sa mga susunod po na oras ay mas magiging malalakas pa yung mga pag-ulan and yung mga hangin po na mararanasan natin sa malaking bahagi ng Luzon habang mas papalapit nga po itong si Bagyong Uwan dito sa area or sa silangan ng Central Luzon. Kaya naman po manatiling alerto po para sa ating mga kababayan. Mostly sana po nakapaghanda tayo and doble ingat pa rin sa magiging uh, impact po nito ni Bagyong Uwan dito sa ating uh, kalupaan. At makita din po natin dito sa ating radar image as of four P M today. Ito po yung sentro or yung mata ni Bagyong Uwan kung saan medyo malaki po ito. And makita din natin ito yung uh, eye wall niya, kung saan yung eye wall niya sa kasalukuyan po ay um, uh, nada-direct hit na or naapektuhan na po itong area ng uh, Calaguas Islands. Kung saan dyan po sa Calaguas Islands and yung malaking area pa ng Camarines Norte, dyan po nararanasan ngayon yung mga mapaminsalang hangin and yung mga matitindi din pong mga pag-ulan na dala ni Bagyong Uwan. And nakita nga po natin ay ngayong uh, gabi din po ay lalapit ito dito sa area ng Polillo Islands, and then mamayang gabi din or uh, bukas ng early morning ay tatama naman po ito dito sa may central portion ng Aurora. So again, kahit po yung uh, sentro nito ay nasa karagatan pa, malaki po yung sakop nito ni Bagyong Uwan. Makita natin dito sa ating radar image kung saan yung rain bands po nito patuloy pa rin nakaapekto sa buong bahagi ng Luzon at Visayas. Base po dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Uwan, ngayon pong gabi ay lalapit ito dito sa area ng Polillo Islands. Kapag po nagkaroon ng bahagyang pagbaba nito ng track ay hindi rin po natin i-rule out yung possibility na maglandfall po ito dito sa area ng uh, Polillo Islands. But for now, less likely po yung ganitong scenario. But kahit hindi po ito maglandfall dito sa area ng Polillo Islands, ay posible pong direct hit pa rin sila dahil po sakop po sila or madadaanan sila ng eye wall na dala po nito ni Bagyong Uwan. Then after po nito, tonight or tomorrow early morning, ay tatama naman ito dito sa may central portion ng Aurora or dun po siya sa area na yon magla-landfall, and then uh, tatahakin naman po nito itong area ng Northern Luzon, and then by tomorrow morning naman ay lalabas na ito ng ating kalupaan, most likely dito sa coastal waters ng Pangasinan or La Union.
And makita po natin dito po dadaan yung center track ni Bagyong Uwan. Ito po ay ang, ang entry point niya is dito sa may central portion ng Aurora. And then dadaan po yung center track niya either dito sa may southern portion ng Nueva Vizcaya or sa northern portion ng Nueva Ecija. Then mahahagip niya din po yung southern portion ng Quirino, yung area po ng Benguet, maging dito din sa may area or yung northern part ng Pangasinan, yung bahagi din po ng La Union at yung southern portion ng Ilocos Sur, maging dito din po sa northern portions ng Zambales at Tarlac. So ito po yung uh, center track ni Bagyong Uwan kung saan dito po sa mga areas nito most likely pina, uh, mararanasan po yung mga pinakamatitinding hangin and pinakamalalakas po ng mga pag-ulan na dala ni uh, Bagyong Uwan dito po sa atin. But uh, bukod po dito, no, sa mga areas kung saan malapit po yung center track po nito, again, importante pa din po na i-consider natin yung buong lawak ng bagyo. Ngayon po ay umaabot ng uh, nine hundred kilometers yung kanyang radius. Ito po yung uh, simula sa center niya outward. So malawak pa rin po, no, yung sakop ni Bagyong Uwan. So dito po sa red uh, shaded area natin, dyan mararanasan yung pinakamatitinding hangin na dala ni Bagyong Uwan, while naman po for dito sa yellow shaded circle natin, dyan po mararamdaman yung mga malalakas po na hangin na dala nito. So again, magsisimula po ngayong gabi yung mas critical hours pa or yung mas uh, crucial hours pa for the whole area of Luzon dahil nga po ngayong gabi or buong magdamag po natin mararanasan yung uh, matitinding hangin and also yung mga matitindong, matitindi din pong mga pag-ulan and risk din ng storm surge na dala nito sa malaking bahagi pa din po ng Luzon and hagip pa din yung ilang areas ng Visayas. Kaya muli po, uh, para sa ating mga kababayan, sana nakapaghanda po tayo and manatili po tayong alerto. And sa kasalukuyan po yung wind signal number five natin ay nakataas sa southern portion ng Quirino, southeastern portion ng Nueva Vizcaya, northeastern portion ng Nueva Ecija, central portion ng Aurora, Polillo Islands, northern portion ng Camarines Norte including Calaguas Island. Samantala, wind signal number four naman sa southern portion ng Isabela, rest of Quirino, rest of Nueva Vizcaya, southern portion ng Ifugao, Mountain Province, or southern portion ng Mountain Province, southern portion ng uh, ng Ifugao, sa area din po ng Benguet, southern portion ng Ilocos Sur, sa bahagi din po ng La Union, Pangasinan, rest of Aurora, rest of Nueva Ecija, northernmost portion ng Zambales, northeastern portion ng Tarlac, easternmost portion ng Pampanga, eastern portion ng Bulacan, maging sa northern portion ng Rizal, sa northern and eastern portions ng Quezon, rest of Camarines Norte, northern uh, uh, portion of Camarines Sur, and northern portion ng Catanduanes. Samantala, wind signal number three naman sa southern portion ng mainland Cagayan, rest of Isabela, northwestern, central, and southern portions of Apayao, Abra, Kalinga, rest of Mountain Province, rest of Ifugao, Ilocos Norte, sa rest of Ilocos Sur, rest of Zambales, Bataan, rest of Tarlac, Pampanga, and Bulacan. Dito sa Metro Manila, maging sa Cavite, Batangas, rest of Rizal, Laguna, rest of Quezon, Marinduque, rest of Camarines Sur, and Catanduanes, Albay, Sorsogon, Ticao, and Burias Islands, maging sa northwestern portion ng Northern Samar. Samantala, wind signal number two naman po sa Babuyan Islands, rest of mainland Cagayan, rest of Apayao, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, rest of Masbate, and Northern Samar sa northern portion ng Samar, maging sa northern portion ng Eastern Samar. And wind signal number one naman po sa Batanes, northern portion ng uh, Palawan, kasama na po dyan yung Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands. Dito po sa may uh, rest of Samar, rest of Eastern Samar, sa Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, Bohol, Siquijor, maging sa Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan at Antique. So mapapansin pa rin po natin, malawak pa rin yung areas natin na merong wind signal dahil malawak pa rin nga po yung sakop nito ni Bagyong Uwan. And makita din po natin dito po malapit sa center track nito, yung mga signal po natin na uh, wind signal number three, four, and five, kung saan dyan po yung mga areas na makakaranas ng mga malalakas hanggang sa pinakamatitinding hangin and also yung mga matitindi, matitindi din pong mga pag-ulan na dala ni Bagyong Uwan. Kaya po muli, pag-iingat po para sa ating mga kababayan. Habang uh, nananalasa po itong si Bagyong Uwan, mas safe po na manatili lamang po tayo sa loob ng ating tahanan or ng mga evacuation centers para po sa ating uh, kaligtasan. And bukod po dito sa mga malalakas na hangin, expect po natin meron din pong mga bugso ng mga hangin dito din po sa area ng Palawan, sa nalalabing bahagi po ng Visayas at Mindanao, na wala po tayong uh, wind signals. Para naman po sa mga malalakas na pagulan ngayon hanggang bukas ng hapon, patuloy pa rin po yung mga malalakas na mga pagulan po na ating mararanasan. Mostly mamaya pong gabi hanggang uh, mamayang uh, hanggang bukas ng madaling araw, dun po natin pinakamararamdaman yung mga pag-ulan for most areas of Luzon. More than two hundred millimeters of rainfall po yung ating posibleng maranasan dito sa May Kalinga, Mountain Province, Ifugao, La Union, Benguet, dito sa bahagi din ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, sa area din ng Bulacan, Rizal, Bulacan, Laguna, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes at dito din po sa area ng Zambales. Samantala, one hundred to two hundred naman for the rest of Cagayan Valley, Ilocos Region, rest of Central Luzon and Calabarzon, maging dito din po sa Occidental Mindoro, Masbate at sa area din po ng Sorsogon. Samantala, fifty to one hundred naman for Oriental Mindoro, Romblon, Aklan, Capiz, Samar Provinces, Biliran at Leyte, kung saan magiging mataas po yung banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa or malawakan po yung mga pagbaha na ina-expect po natin dulot nga nitong uh, mataas po na volume ng mga pag-ulan na dala ni Bagyong Uwan. And reminder lang din po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa area ng Northern Luzon or kung yung areas din po natin ay bulubundukin, kung saan prone po sila sa mga flash floods at sa mga landslides. Kaya naman po pag-iingat para sa ating mga kababayan. And expect po natin, bukas po meron pa rin tayong mga malalakas po na pag-ulan na mararanasan, though medyo mababawasan na po dito sa may silangan ng ating bansa, posible pa rin yung more than two hundred millimeters of rainfall sa area ng Benguet, kung saan ito nga po ay uh, bulubundukin na area, kaya ina-expect po natin na mas marami po or mas magiging maulan po dyan sa areas na yan. By this time po, si uh, Bagyong Uwan ay nandito na sa may uh, kanluran po ng ating uh, ng mainland Luzon. So ina-expect po natin yung one hundred to two hundred millimeters of rainfall. Posible pa rin dito sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, maging dito din po sa area ng uh, Nueva Vizcaya at Ifugao. So muli po, no, ngayon, simula po ngayong gabi hanggang bukas, dun po natin mararanasan pa yung mga pinakamatitinding mga pag-ulan na dala po ni Bagyong Uwan. Mataas po yung banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya manatili pong alerto para sa ating mga kababayan and patuloy din po tayo makipag-ugnayan sa ating mga L G U para dun sa mga aksyon na kailangan po natin gawin para sa ating kaligtasan. Samantala, bukod po dito, meron pa rin tayong high risk ng storm surge kung saan nakita nga po natin, no, more than three meters yung possible storm surge height po natin for uh, coastal areas po dito ng uh, Ilocos Region, maging ng Cagayan Valley, maging dito din po sa area ng uh, Bicol Region at dito din sa may area ng Aurora at Quezon. Samantala, posible din po yung two point one to three meters sa area ng Bataan, Cavite, Marinduque, Masbate, Northern Samar, Pampanga, Sorsogon at Batangas. And one to two meters naman for the area of Bataan, Bulacan, Cavite, Metro Manila, Pampanga, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Eastern Samar, Antique, Palawan, Occidental Mindoro, Guimaras, Negros Occidental, Zamboanga del Sur, at sa bahagi din po ng Zamboanga del Norte, kung saan kapag meron nga po tayong uh, risk ng storm surge, no, nakikita po natin or bawal po yung kahit anong uh, marine activities, iwas, wag po muna tayong lumangoy, mangisda or maglakbay dagat. And ito pong storm surge, posible din magdulot ng coastal inundation or pagbaha po sa mga coastal areas po natin, lalong-lalo na dun sa mga low-lying areas. Kaya naman po sana yung mga kababayan natin ay nakalikas na and manatili pa rin po tayong alerto dulot dahil nga po dito sa maaring epekto ng storm surge dito po sa ating mga lugar na nabanggit. Sa kasalukuyan, meron din tayong nakataas pa na gale warning sa mga dagat baybayin po yan ng Cagayan Valley, ng Central Luzon, ng Ilocos Region, ng Bicol Region, maging dito din po sa mga dagat baybayin ng Calabarzon, dito sa dagat baybayin ng Occidental, kasama na po dyan ang Lubang Islands, sa Marinduque, dito din sa area ng Romblon, maging sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar, maging dito din po sa area ng Biliran, Leyte, Southern Leyte, sa northern portion ng Cebu, kasama na po dyan yung uh, Bantayan at uh, Camotes Islands, maging dito din po sa area ng Dinagat Islands, Surigao del Sur at Davao Oriental, maging dito din sa bahagi ng Surigao del Norte.